Mister Chair, siguro bago po nila tayo kumbinsihin, gusto ko pong magtanong. Ah, by the way, good morning, Mister Chair. Good morning, uh, Secgen. And uh, good morning po sa ating lahat. Mister Chair, siguro bago po nila kumbinsihin tayo na tama yung kanilang report prima, na walang prima facie evidence against uh, Colonel Gary Lunas ng Fire. May ilang mga katanungan lang po ako, Mister Chair. Di- Dito po ba, Bureau Chief, General, ano ba pangalan ito? <laughs> Sa dami.
Purakan, Purakan.
Purakan. General Purakan, sa dami ng aming hearings sa dinadaluhan, di ko na ma-memorize. Anyway, mas matanda naman ako sa inyo. General Purakan, dito po sa inyong report na ginawang biddings from two thousand one to two thousand twenty-two, may limang biddings na naganap dito sa inyong fire trucks. Tama po ba?
That's accurate, Your Honor.
And out of five biddings, tatlo dito, ang winning bidder, F. Cora Industries. Tama po?
That's correct, Your Honor.
Okay. Dito po sa ginanap na biddings, ang head ng Technical Working Group ng Bids and Awards Committee ng uh, Bureau of Fire, si Fire Fire Superintendent Gary Lunas, tama po ba?
Uh, yes, Your Honor. Uh, J- Superintendent Gary Lunas uh, was designated head of the T W G. Uh, if the Your Honor would uh, permit me uh, to answer your.
No.
Uh,
No. Kung ano lang po yung tanong ko, yung nasagutin nyo.
So, ulitin ko po ang tanong ha. Nung maganap yung limang biddings, of course, prior doon sa biddings, ang tanong ko po, si Fire Superintendent Lunas po ba ang head ng Technical Working Group ng ah, Bureau of Fire sa Bids and Awards Committee? Yes or no?
If Your Honor, yeah, yes, Your Honor, if you permit me to answer the question.
Okay. During the previous hearing, Mister Chair, na brought out sa atin, allegedly, itong Toyota Fortuner with plate number N G X six nine five one, registered under the name of uh, Mister uh, Eric Tagines, ay uh, nabili ito ni Mister uh, ni Fire Superintendent Gary Lunas, itong sasakyan na to. At sinasabi, Mister Chair, na itong Fortuner na to, itong dating may-ari ay ah, employee nitong F. Cura Industries. Ang tanong ko po, Mister Chair, sa Bureau Chief, siyempre nag-iimbestiga kayo. And ah, ang naging ah, issue dito ay yung ah, integrity nitong ah, inyong ah, T W G. Dahil kung titingnan natin, kung head ka ng T W G, bumili ka ng sasakyan do sa empleyado ng laging panalong bidder, mahirap ipaliwanag yon kasi pwede ka namang sa ibang car owner bumili. And uh, during the previous hearing, Mister Chair, tinanong po natin kay Fire Superintendent Lunas, magkano? Hindi raw po niya matandaan. Tinanong din po natin, ano ba yung arrangement? Cash or hulugan? Installment daw. Magkano? Depende. So yung mga sagot pong ganon ay ah, sa atin na mga hindi naman kahapon lang ipinanganak, questionable na po yun eh. So ang tanong po, Mister Chair, sa Bureau Chief kay General Puracan, kayo po nag-conduct ng investigation, tama po?
Yes, sir. That's correct, sir.
Malinaw po ba sa inyo bakit kailangan mag-conduct kayo ng investigation?
The, the purpose of the conduct of investigation, sir, is tinitingnan namin kung may influence ba talaga yung position ni Colonel Gary Lunas as technical working group sa results ng pagpapanalo ng bidding or in the course of bidding. Sa findings kasi namin, sir, is yung function ng technical working group subject for review ng Bids and Awards Committee. So ang final decision, sir, is yung Bids and Awards Committee.